Kasabay ng paggunita ng ika-127th Death Anniversary ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, umakyat ang mga kawani at dependents ng 7th Infantry Kaugnay Division maging ang ilang civilian trekker sa Taklang Damulag sa loob ng Fort Magsaysay. Pinangunahan ang nasabing trek ni Brigadier General Dennis Pasis, ang Assistant Division Commander ng 7th ID kasama ang kanyang pamilya. Dumalo rin sa nasabing aktibidad si Bishop Corseno Mabagos Jr., isang civilian pastor mula sa General Tinio, Nueva Ecija.
Na-experience ko dito ay yung kakaiba sa akin kasi hindi ito yung pangkaraniwang aking ginagawa eh. So naka-experience akong umakyat ng matarik na bundok na kahit na medyo nahirapan ako ay na-enjoy ko naman kasama ang ating tropa. At natutuwa ako doon sa bagay na yon.
Kinaharap ng mga participants sa mga trails ng Taklang Damulag paakyat sa tuktok ng bundok na talaga namang sumubok sa lakas at endurance nila. Ibinahagi ni Ivan Briones, isang civilian participant, ang kanyang karanasan sa pag-akyat ng Taklang Damulag.
Enjoy ako, lalo na yung kasama ko yung anak ko tsaka mga kaibigan. Kasi una sa lahat, eh, mahilig po kami mag-exercise. So, although first time namin, nabigla din kami. <laughs> Pero it was really fun, no? Nag-enjoy kami kasi yung klima malamig, tsaka hindi siya ganun kahaba, pero very challenging. At ang maganda doon, pagdating namin doon, eh, bukod sa nag-fellowship kami, kumain kami ng breakfast, eh, nakarinig kami ng salita ng Diyos.
Bukod sa isinagawang trek, nagkaroon rin ng pagkakataon na magnilay-nilay ang mga participants sa tuktok ng bundok kung saan ay nagsagawa ng isang misa sa pangunguna ni Bishop Mabagos. Isa itong paraan upang ipakita ng Kaugnay Division ang pagkilala sa kabayanihan na ipinamalas ni Dr. Jose Rizal upang imulat ang mga mamamayan noong panahon ng mga Kastila na siya ang naging daan upang makamit ang kasarinlan ng bansa. Mula dito sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija, ako si Jonah Reyes, ang inyong kaugnay.